Ha? Ang payo ko sa ay ipanalangin lang akong habaan pa ng buhay at ang siya ay ano,
Mama, oh, may pasalubong po ako sa'yo.
basta walang pasalubong, basta pumarito.
Ito po,
Ano ito? Ay, tamo,
paborito mo.
lalong dadami ang pagkain ko.
Ito pa po.
Amo?
At ito pa.
Hala.
Paborito mong ube.
Ano yung ube?
Opo.
Ito ang sigurado. Pagkain ko.
Paborito mo yun, Mama.
Oo. Ano ito isa? Sa, ano, yan. Kakain ko. Titira sa kinakain ko.
Wow! 80 to 100 years old and above. Ikaw po ay nakatanggap ng 3,000.
Bigay ng mayor. Oo, ay bigayan yung ano kagabi.
Ilang taon ka na, Mama?
85.
Wow, may 85.
At pag daw ako,
Dapat 85,000, hindi 3,000. Ba't 3,000 lang?
hindi nga, ngayon lang ako nabigyan. Madami daw kami.
<laughs>
Madami.
Yan, thank you po.
Buksan mo, buksan mo.
Maraming salamat po sa pamunuan ng bayan ng Lopez, Quezon.
Ang Lopez. Doon pala si ano.
Salamat po sa 3,000 binigay nyo sa aking mama. Yan. Kaya maganda po ang mahaba ang buhay at nakakatanggap ng allowance.
Oh. Hingi ng hingi.
Tago mo ito, Mama. At taon-taon nakakatanggap ka ng 3,000.
Oo.
Padagdag ng padagdag yan.
Oh, 3,000.